Magandang araw mga amisis! Nandito ngayon tayo sa Laura's World at ito po ay episode pa rin ng App Review. Uh, ginawa natin tong video ito dahil sa mga request ng ating mga subscriber, no, kung paano daw po mag-top up. Yung iba kasi nahihirapan pa rin uh, mag-top up. So ito po, video lang ito para mag-top up kung ikaw ay retailer uh, partner na ni Globe, yung mayroon na po kayong GoEarn or may retailer account, no. So pupunta lang po kayo dito sa sa dashboard noong retailer na number ninyo, no. So ang pagpunta nyo po dito, pipindutin nyo lang po yung GoEarn. Remember, dyan po kayo nag-apply before, no. So pipindutin nyo lang uli yan. Kung kayo ay retailer na, approve na kayo, uh, iba na po yung dashboard nyo dito, hindi na kayo mag-a-apply. GoEarn na po yan. Pupunta na po kayo dun sa retailer account mismo, no. So yan po, makikita ninyo, nandyan po yung number ninyo, nandyan yung transaction history nyo, no? And uh, nandyan yung earnings nyo per month. Tapos naka, may kulay na rin yung sell load at saka sell promo, no? So kung paano po mag-top up, pipindutin nyo lang po yung cash in na word dito. Cash in po, no? Cash in. Sa pag-cash in, dapat po ay nasa buy load section kayo, tapos retailer tab po yan. Magkaiba po yung retailer sa sa personal. Pag personal po, yan po yung sarili nyong number. Uh, pwede ding retailer number yan, pero ginagamit niya siya sa personal na gamit, no? Pag nag-load kayo dyan ng one hundred, one hundred yon, pwede nyo i-convert sa promo yon, o kaya load yung niload nyo o promo, no? Magagamit nyo yung data ng number na retailer number nyo, pang personal na gamit nyo, kayo mismo nagkukonsumo ng load, no? Kung retailer, sa retailer wallet po yan pupunta, kayo ay magbebenta ng load. Yung niloload nyo, pag nag-open kayo ng data, hindi yan kakainin. Pambenta nyo lang po yan ng load, no? So pipili lang kayo ng denomination dito. Again, yung una po, five hundred yung kailangan nyong i-load dito. Pagka retailer na kayo, partner na, simula fifty hanggang five thousand pwede nyo pong bilhin. Actually, pwede twenty. Pwede nyo i-type yung twenty, no? Dito. Then yung number na pinaglo-loadan nyo. Magse-select lang po kayo ng payment method. Madami pong payment method si Globe. Yan, GCash. Meron din pong credit card, debit card, e-wallet, at saka bank transfer, no? Yung e-wallet po, makikita nyo GrabPay, Maya, Shopee po. Pwede po yan. Kung may load yung mga GrabPay, Maya, Shopee nyo, pwede nyo pong gamitin pan-load. Bank transfer naman, B P I, R C B C, Union Bank, no? So, hindi ko na po pipindutin yan kasi pare-pares lang naman po yan. Basta po may load yung maalin sa mga yan, yun po ang gamitin yung pang-load, no? So, yan po, uh, yan yung isang paraan paglo-load. Pero pwede po kayong bumalik din dito, no? Sa Essentials, pipindutin yung Essentials sa gitna. Hanapin nyo po sa ilalim, My Retailer Account. Pag pinindot nyo po yan, same lang po, pupunta po yan dun sa retailer account ninyo, no?
May isa pa pong paraan naman para mag-load kung hindi naman po dun via retailer, pwede po kayo dito sa buy load, no? Pipiliin nyo lang po yung number ninyo na retailer number ninyo, tapos pupunta kayo sa retailer na tab. Pipindutin nyo po yung retailer na tab. Ano po? So same lang po yun ang process, makakapag-load na po kayo. So yun lang po mga amisis, salamat po at sana may natutunan kayo dito sa video natin ito. Kita kits po and goodbye!